Bakit po may tao na nanggaling sa mahirap, nagkaroon lang ng konting pera, hindi na nakakakilala sa Diyos? Yan lang po, Brad Eli.
Alam mo kapatid, kuminsan yung pera at saka yung kayamanan, nakakapagpakalimot sa Diyos yun eh. Nakakalimutan ng tao ang Diyos. Kaya nung manalangin si Agur, ganito ang panalangin niya. Pakinggan mo sa Kawikaan.
Dalawang bagay ang hiniling ko sa iyo. Huwag mong ipagkait sa akin bago ako mamatay. Ilayo mo sa akin ang walang kabuluhan at ang mga kasinungalingan. Huwag mo akong bigyan ng kahit karalitaan o kayamanan man. Pakanin mo ako ng pagkain na kailangan ko. Baka ako'y mabusog at magkaila sa iyo at magsabi, sino ang Panginoon? O baka ako'y maging dukha at magnakaw ako at gumamit ng paglapastangan sa pangalan ng aking Diyos.
Sabi ni Agur, dalawa lang ang hiling ko sa iyo, Panginoon. Ilayo mo ako sa walang kabuluhan, sa mga kasinungalingan. Huwag mo akong bigyan ng masyadong kahirapan o karalitaan o kayamanan man. Pakanin mo lang ako nung kailangan ko kasi baka pag nabusog ako, sabi, magkaila ako, kalimutan na kita at magsabing sino ang Panginoon. O baka kung maging dukha naman ako, maging magnanakaw naman ako. Kaya, ang panalangin ni Agur napakaganda, kapatid, na alam niya kasi mayroong mga tao pagka nabusog na, mayaman na, marami ng pag-aari sa buhay, nakakalimutan na nila ang Diyos eh. Maraming ganon. Kaya, yung salapi kasi, alam mo, nagsisinsay yan eh, yung salapi, pinanggagalingan niya ng pagkasinsay. Basahin natin ang sais Gis.
Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan na sa pagnanasa ng iba ay nangasinsay sa pananampalataya at tinuhog ang kanilang sarili ng maraming mga kalumbayan.
Maliwanag yon. Ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng mga maraming maraming kasamaan at pag ninanasa ng iba, nasisinsay sila, naliligaw sila sa pananampalataya sa Diyos. Kaya nakakalimot yung iba dahil sa pera. Yan po ang sagot ng Biblia, kapatid.